Punta tayo ng pangalan nun. Boto na tayo. Dito tayo sa malaking daanan. <laughs> Tawiran. Boto tayo, guys. Okay, mayroon pang bulaklak natira sa mother. Nawala daw yung pangalan. <laughs> Ayan na naman, magboboto, nawawala yung pangalan. Tapos na ata bumoto. Meron na, meron ng ano, revenue. Ayan na, good morning na. Boto-boto tayo sa punta sa market. Guys, maaga pa lang. 6 o'clock PM. AM, AM, 6 o'clock AM. Not PM, AM. Paano kasi si mga taga <clears throat> Good morning. Ayan, ang dami naman mangga pag Mayo. Yan, bibili pala ako ng mais. Tapos, ano-anuhin yung mais. Isa-isahin pagtanggal pala. Yun pala yun gagawin kahit isang mais or dalawang mais. Corn, sweet corn. Nandito. Kailangan pala bilisan ko. Baka maraming pila. Pila-pila. Presko yung ano, tanglad, lemongrass. Sampagita. Kahit mag-ano lang ng sampagita, makakaraos din. Magtinda ka lang sampagita, makakaraos din. Ang bilis ko mahingal, ah. Boto, boto tayo.
Walang wala eh.
Boto na tayo. Pwede daw maaga ang ano, senior eh.
Ha?
Pwede daw maaga, dyan lang kami.
Maaga.
Maaga kamote. Ay, ang sarap ng isang kamote. Das. Ayan, may balat na rin. Doon na, ano, papuntang school. May ano na, may nakaboto na ata eh. May mahaba yung ano dito, market. Hanggang dito sa dulo ng tulay, sa ilalim ng tulay. Yung La Huerta Bridge, papuntang NAIA na to. NAIA Road, Imelda Road.
Boto kayo, Nay?
Huwag ka mag... Lilia!
Balik ang tao, kanina pa uno.
Natanong pa. Boto kayo, Nay?
Boto na? Yung dalawa.
Si ano pa isa?
Good morning po. Magandang buhay, Nay. Magandang buhay. Magandang buhay.
Boboto mamaya.
Gabriel. Nasa isip na yung iboboto, hindi yung mga sample na to, wala to. Nasa isip na yan. Bernabe pala to. Mother, mother, I am sick. Ay, madilim na dito. Hello? June.
Thank you po.
Ayan na, ang dami nang nilagay. O, ayan na. O, ayan na. Basura lang naman to. Nababasura lang ito. Yan, may mga tindahan, may mga tent. May mga tent sa mga kandidato-kandidato, guys. Oh. Lapit na ako mag-8, ah. Psst. Millie girl!
Ay,
What? Nasaan? Alam mo na.
Oh, alam mo na yung bus natin, sino bus natin? Diretso na tayo, ah. Straight na, ah. Straight na straight. Pag hindi, mawawalan tayo ng allowance.
Ng ano? Ng social pension. <laughs> Hi! Bakit? Ha? Pasok ka doon.
Hindi, bawal ang
May mga police, guys. Oh. For peace and order.
Dapat may namimigay doon.
Pat! Pat! Nasa YouTube ka na. Ito na, oh, step. Pagagabay, see? Ito na yung school. May bangga pa. Saan na tayo? Dito ba tayo magpa-assess? Ay, si Oka. Ha? Ay, may ano pala dito. Mga ano. Ay! Pwede dito magpa-assess pala.
Ano po sa inyo na?
Yung precinct, sabay ganun.
May pangalan na po.
Ito, mami. Pasulat na lang ako. Ito kay dito na. Alam ko na rin. Ah, sige po. Sulat.
8 na pala ako. Ayan yung school.
Para madali ko
Nauna yung mga senior.
Romeo yan.
Nauna yung mga senior.